So what's up mga covers? May buntag sa tanan ano? Ah, ah. Wala di ko sa umaron pero mura niya pa ning bukid na mong lugar din na di ko sa iyaan ako karon kay kay mauban mi og pamalay. Let's go. Mamalay naman daw sila, magminyo naman daw sila mga covers. So, trombalay mga covers. Gwapo ng mga kuan mga covers nga. <laughs> Ano mga covers oh. Maglakaw na meron tagtaod mga covers.
Tuwa na magud sila.
Ato ana daw sila gibiyaan nami. Na may lapinag ito oh. Pabungkag, gusto mo bungkag, be tagaan ako sa kalibo.
Sana all, boy.
Dara day mga covers oh, mana mga covers.
Sana all.
Oh, mga choy da. Inyo na daw sila mga covers. So gibiyaan na dami mga covers no. Kami na lang nabilin dire. Eh, mga choy dire mga covers oh. Luya na mga covers. Tuan na dayang kan?
To to na ang inahan amaha ay inahan.
Nga karag mga karga.
Lang dere ma.
Padra. So mga tanan mga katata mga covers so let's go. Mga covers sa padulong namin sa sa pamalay ah, mga ungas kay mga driver. Ah, mga covers. So let's go mga to nami. Ah, mga covers, mga to nami mga covers. Anga ni ay daghan kay mga covers oh. Mamalay na mga covers. Mga covers, mga to nami daghan na kami. So mag uh, layo-layo pa ni mga covers. So let's go mga to ta. Ano na? Ano lang god. Para gamay ra kita oras. So mana mga covers, sa dalan padung sa pamalay. Ah, uh, medyo lisod-lisod gyud siya mga covers. So bukat ka, ha?
Asa mo man to, daghan mo kayo lagi.
Malay.
Oh, asa man?
Dito sa unahan. Ah, nga ni oy. Ah, nga ni. So let's go. Apat ka ta.
Dara, dara sila. Nabidyohan ako.
So dara ang namaktas mga <laughs> covers. So wala ko mga lola, mga yaan, mga covers, nagbaktas Kaloy Town, kami rin magmotor. So maguna lang nila. So let's go. Bye-bye. Bye-bye.
Sige lang, kaya na ninyo taray. Aray mong iyang mama kamovers. <laughs>
So mga kabobers, mao na akong papa mga kabobers, so tugag-tugag sa dalag motor, talawan ni kayo palugsong. Mo na. Angay, angay.
Turang dalan kamovers, lisod kayo kamovers.
Angay. So mulugsong sa mga kabobers. Let's go. Gapo man kay dalan ri kabobers. Aray ko.
<laughs>
Anga ni kabobers ay.
Lisod kayo.
Lisod man dalan. Bili na yung motor. Mo ning dalan ng mga kabobers. Oh, man nagbaktas mga kabobers oh. Lisod kindalan.
Toy, lami man kay dalan diri, toy. Mga kamovers, hapit nami.
Siguro.
Siguro. Mga kamovers, ito ka lagi mag-drive, magmotor mga kamovers, di kabalo palugtong. Ay, papa lagi, magdadalag motor. Ah, hapit na ta mga kamovers. Doon na lang. So, let's go. So, mga kamovers, no? Abot na dahil may. Ara na dire unahan mga kamovers, to. Ah, nga, na naro na dire paglain da pelang dalan. Mga dalan ara na mga kamovers, video kay sila.
Adara oh, balay.
Ano ay dara mga kamovers, oh.
Ara ilang balay kamovers.
Tara, ang mga gwapo mga kamovers, oh. Ah, nga nila ay.
Ginoo ko in town.
<laughs> Uy, mga mga kamovers. So naghulat na lang mi sa mga
Ay dayon.
Sa mga
oh, sa, sa kaon sa kaon. <laughs>
<laughs>
So mo abot na mi mga kamovers mo part two na lang mi unya kay taas kay video mga kamovers.
Tura ang gipamamalay ba kamovers oh.
Oh, let's go. First, uh, mga kamovers, daghan na kami mga kamovers. So unya na po, unya na part two mga kamovers kay mo din akong assistant mga kamovers. Oh. So unya na may part two kay taas kayo. Bye bye.